So, nararamdaman namin kapag nakasuot kami ng condom kapag nakikipagtalik ay So ayun mga ka-Q, magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome po dito sa ating YouTube channel, is Super Q TV. And welcome to my Kusina Vlog, mga boss. Ayan, kita nyo naman, meron tayong, ano tawag dyan, container. Ayan, at mga pinggan. So, meron pong nag-PM sa akin. Mabilis lang naman to guys. Hindi ko na papaabot ng 3 minutes to. So, may nag-PM po sa aking babae. Ayan, subscriber ko siguro sa YouTube. Hindi ko alam kung bakit <laughs> ganito yung PM niya sa akin. Kasi nagtatanong po siya. Nagtatanong lang naman siya kung ano daw yung pakiramdam ng isang lalaki na gumagamit ng condom kapag <laughs> nagtatalik. So, ano daw yung nararamdaman? Yun lang naman yung ano niya, tanong niya. Siyempre tayo bilang isang vloggers na may nagtatanong sa atin na isa nating followers, siyempre sasagutin natin yan. Hindi naman tayo madamot at saka hindi naman lingid sa inyong kaalaman na siyempre hindi naman tayo ignorante na hindi nakaranas ng mga ganyang bagay. Siyempre bilang lalaki at babae po siya na nagtatanong, naku-curious siguro. So, ganito po ma'am, sana mapanood po tong video na to. Isisend ko lang sa iyo yung link, huwag kang mag-alala. So, nararamdaman namin kapag nakasuot kami ng condom kapag nakikipagtalik ay actually parang wala kami nararamdaman. <laughs> Parang ganun. Parang mas maganda pa rin na walang suot. Yun nga lang, kailangan lang talagang magsuot niyan kapag halimbawa hindi pa kayo ready. Ready ba? Hindi pa kayo ready na mabuntis si babae, ganyan. Hindi pa kayo handa, hindi pa kayo prepare. So, siyempre kailangan talagang gumamit ng ganyan. Kasi kapag walang gamit na ganyan, may tendency na baka mabuntis, yan, lumaki yung tiyan, yan, manganak nang wala sa oras. So, kailangan gumagamit ng ganyan kapag hindi pa ready. Yun. So, kung tatanungin mo kung ano nararamdaman namin mga lalaki kapag nakasuot ng ganyan, wala po kaming nararamdaman. So, totoo lang. For me, depende sa ano ko sa side ko, parang hindi ako komportable at parang useless. Yan. Kasi isipin mo, meron siyang cover, nakukuberan yung ano mo. So, ano mararamdaman mo doon? Hindi mo rin mapipil. Yun nga lang, kailangan gamitin kasi nga para maiwasan yung pagbubuntis ng babae na wala sa oras. Yan. Kung ready na kayo, pwede na kayong hindi gumamit niyan. So, yun lang ma'am, yung sagot ko dyan. Depende pa rin po yan sa ibang lalaki kung ano yung sagot nila. Para sa akin, ganun eh, parang useless, parang wala akong nararamdaman. Parang gusto kong hubarin. <laughs> So, ayan, sana nakatulong to ma'am. Maraming salamat sa panonood. Ayan, yun lang naman, yun lang naman. Base lang yun sa na-experience ko ha. Depende po sa inyo guys kung ano yung na-experience nyo about dyan. Kung iba yung na-experience nyo, i-comment nyo lang dyan sa comment section para mabasa ni ma'am para makatulong din sa kanya. So, yun. 3 minutes na oh.